Basically po, ang ating One Town, One Product is a program of the government to really empower our MSMEs in promoting their products po that reflects their culture. Yun po. So, ang ating pong mga produkto sa OTOP po is basically yung mga products po natin that really reflects the culture of a certain community.
Oo. Pwede mo ito i-register sa OTOP? Do you need to be registered for that?
Hindi naman po siya formal registration but rather accreditation or sabi nyo nga po maging mapabilang doon sa programa ng OTOP. So meron lang po tayong mga minimal na documentary requirements. Ito po yung mga basic na business permit, mayor's permit para po sa isang MSME. Pero in the event naman po na wala sila nitong mga permits na ito, ang DTI naman po is nag-a-assist din po ng mga MSMEs natin para ma-secure po nila yung mga documentary requirements na kailangan ng mga MSME.
Kapag kailangan ng tulong ninyo, ang assistance style ng DTI, no, pagdating sa OTOP is you have a comprehensive support package. So tuturuan nyo ng product development, costing, tulad ng kinuwento niya, packaging, labeling. Pero kailangan ba nila magbayad?
For that services po, it is for free. Hindi po naniningil ang DTI. Any offices po ng DTI hindi po naniningil when it comes to giving our MSMEs that package of services po, including ating mga cap building, mga product development session.
Ano ba mga tinuturo nyo? I-enumerate nyo nga. May nakikinig na entrepreneur, gusto niya matuto.
So ang assistance po natin for our MSMEs from end to end. So from starting up to marketing your products, meron pong services na pwedeng i-offer po ang DTI. So for OTOP naman po, so we do capacitate our MSMEs in terms of product development. So meron tayong mga product assessment and then may kinukuha po tayo ng mga professional mentors na magko-comment dun sa mga products and then how you can further improve the products. And then pagdating naman po sa linkage to finance, nandyan din naman po yung ating linkage sa SB Corp and other banks po natin, sa mga rural banks para sa ating mga provinces, and of course yung market access po natin. So from end to end, nandun po ang DTI and ang OTOP to assist